Ay. Gipusil patay sa riding in tandem ang 33 anyos nga lalaki nga giingong bag-o lang nakagawas sa bilangguan sa B. Aranas, Barangay San Nicolas Proper ning Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report ni Alan Domingo.
Makita sa video ang nagdagan nga e-bike nga gisugat sa mga lalaking riding in tandem sa may B. Arana Street, Barangay San Nicolas Proper, Dakbayan sa Sugbo. Unang gipusil sa angkas nga lalaki ang driver sa e-bike nga daw wa lang maigo, maong gipusil og usab hangtod nga nahug ang biktima sa gimaniho niyang e-bike nga nahagba na kilid sa kalsada. Daling mibiya ang masuspek. Nahitabo kini pasado alas 9 gahapon sa buntag, Domingo, din giila ang biktima nga si Ronnie Lawas, 33 anyos, nga bag-o lang nakagawas sa bilangguan sa miaging buwan. Nakaangkon og masamad pinusilan ang biktima nga gidala sa ospital apan nakabsa na gihapon sa iyang kinabuhi.
Niunong siya kalit. Nya gipusil lang atong laki day kay e-bike. Asa man na igo? Dire ay liog or kuha sa tughan.
Matod siya ang mga kabanay nga may gihatod nga pasahero ang biktima og sa iyang pagbalik gisugat na siya sa riding in tandem.
Mag-e-bike to siya niya, mag e-bike diretso sa ilang giabangan dito sa giabangan niya sa sud.
Samtang giimbestigar na sa kapulisan ang nahitabong krimen din ang usa sa anggulo nga ilang gisubay ang posibilidad nga konektado kini sa kaso diin nalambigit kaniadto ang biktima. Aduna nay persons of interest ang kapulisan sa nahitabong krimen.
Ongoing atong investigation, pag-backtrack sa mga what we call this one, CCTVs, because visible man nga gagamit sad sila og mga getaway vehicles.
Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.